Hi guys, mga ka Masbate! Ngayon nga pong araw ay samahan nyo kami sa paglilipat ng boarding house nila kuya. Alas diyes na nga ng umaga nang pumunta ako dito para tumulong sa paglilipat. Pero ayan, tulog na tulog pa rin itong si kuya na akala mo nga walang maraming gagawin ngayon. Kay sarap ng buhay, patulog-tulog lang. Kaya habang nga tulog pa siya ay nagsimula na rin kami sa paglilinis at pagliligpit ng mga gamit para pagising niya ay konti na lang yung aasikasuhin. Lalo na na isa sa katangian niya yung mabagal kumilos. Kaya ayan, habang tulog pa siya ay magliligpit na kami at maglilinis ng mga gamit para pagsapit ng hapon ay makalipat na sa lilipatan nilang boarding house at marami ring aayusin pagdating doon. At kailangan rin muna dito maglinis bago umalis dahil syempre nakakahiya naman sa may-ari na makita nilang madumi pa itong bahay. Halos dalawang buwan nga pala ditong nagboard sila kuya at di ko na nga matandaan kung pang ilan na bang boarding house itong lilipatan nila. Palipat-lipat lang kasi sila dahil wala pa namang sariling bahay. At habang nga busy pa sila Ate Tricia pagliligpit ng mga gamit ay maghuhugas na rin muna ako ng mga pinggan. Para pagtapos ko ay patapos na rin sila sa pagliligpit ng mga gamit at para mabilisan na rin. Sa nakikita nyo nga, ayan, napakaraming ang hugasin. Minsan kasi hindi na sila nakakapaghugas pag galing sa trabaho dahil minsan gabing-gabi na at pagod na rin. Kaya kinabukasan na lang nila hinuhugasan lahat. Heto nga at ubos na rin yung sabon sa pinggan kaya ayan, sinisimot ko na lang. Ang gusto ko pa naman talaga pag naghuhugas ako ng pinggan ay yung mabula talaga yung pinagsasabunan para maalis talaga yung langsa o sebo. Kahit nga sa paglalaba ay ganun rin para sure talaga na malinis. At habang nga naguhugas ako ng pinggan ay maikwento ko na rin nga sa inyo nung bata pa ako kapag naguhugas ako ng pinggan. As in, napakatagal ko talagang matapos sa paghuhugas, halos isang oras bago matapos sa paghuhugas kahit hindi naman talaga masyadong marami yung hugasin. Kasi naman habang naghuhugas ay naglalaro rin ng bula na pinagsasabon sa pinggan. Tapos pag nagbabanlaw ay ginagawa namang bangka yung mangko, minsan naman ay pinagtatalan yung mga kutsara at tinidor kaya ang tagal talagang matapos. Kaya minsan ay tinutulungan na lang ako ni mama sa paghuhugas para mapabilis dahil sabi niya nga ay tapos na raw siya sa ginagawa niya tapos ako hindi pa rin. Pero siguro may ilan sa inyo na ganito rin dati, yung ine-enjoy o nilalaro lang yung mga gawain sa bahay na walang iniisip na problema. Eh ngayon kasi naghuhugas ka lang ng pinggan pero marami kang iniisip na problema gaya na lang ng bayarin at gastusin. Ngayon ay tapos na ako sa pagsasabon at magbabanlaw na rin. Umiigib lang pala sila kuya ng tubig sa balon dahil wala sila ditong sariling tubig dahil naputulan yung may-ari nitong bahay. Kaya yun, umiigib na lang sila ng tubig sa balon dahil malapit lang naman. Yun yung ginagamit nila sa paglalaba, pagliligo at paghuhugas ng pinggan. Pero dahil nga sa ilang buwan na problema sa tubig at hirap na rin sa pag-iigib ay naghanap na rin sila ng bagong malilipatang bahay na may sarili na talagang tubig. Kasi kung wala talagang sariling tubig ay halos ang hirap rin talagang gumalaw tulad nga ng sa amin na wala rin sariling tubig at umiigib na lang sa kapitbahay. Ngayon nga ay tapos na rin ako sa paghuhugas at sakto rin naman na patapos na rin sila Ate Tricia pagliligpit at pagbabalot ng mga gamit. Bale may konti na lang naliligpitin at aayusin para makalipat na rin. At ito naman ngang si Kuya ay siya naman nga yung magliligpit ng mga gamit at maglilinis dito, pati na rin nga sa C R. Halos yun na lang nga lahat ang liligpitin at aayusin para tapos na.
At ngayon nga ay tapos na kami sa pagliligpit, pagbabalot at paglilinis ng lahat kaya makakalipat na rin. Maglalakad lang nga kami nila Ate Trish at ng kapatid ko dahil napakalapit lang naman ang lilipatan. At isang bag lang nga yung dadalhin namin dahil yung lahat ng mga gamit ay isasakay na lang raw nila kuya sa tricycle. At heto na nga po kami sa rirentahan nilang bahay. Bahay lang po ha, di sabay yung sasakyan. Bale ito nga po yung loob ng bahay, medyo maluwag naman siya kaysa dun sa dating bahay na tinitirahan nila. Medyo luma na rin nga ito pero okay pa naman at medyo okay pa nga ito kaysa sa bahay namin dahil mas marami na talaga yung sira na dapat ayusin at palitan. Sabi rin pala ng may-ari ng bahay na to na aayusin pa nila yung ibang parte nitong bahay na may sira. Ito rin pala yung kusina nila, medyo maluwag naman yung space at makakapagluto talaga ng maayos kaysa dun sa una. Ayun na rin nga yung lababo, ang ganda pa at parang bago lang ginawa. Lilinisan na lang nga ng mabuti at medyo madumi at heto naman nga yung C R. Ito rin naman yung kwarto, medyo malaki naman yung space at kasya rin naman silang tatlo at ang ilan nilang gamit. Aayusin na lang raw nila kuya at lalagyan ng sticker para mas magandang tingnan. Heto na nga at nagsidatingan na yung ilang mga gamit. Pangalawang balik na nga ito ng tricycle at may pangatlo pa dahil hindi naman kayang ipagsabay-sabay lahat. Kinuha na rin nga namin ni Ate Trish yung mga kortina para malagay na rin namin sa mga bintana. Tatlong kulay nga yung meron sila, yung itim, green, tsaka yung blue. Pinag-isipan nga namin kung anong kulay ba yung ilalagay sa bintana. Trinay nga namin yung itim kaso parang ang dilim naman at mas okay yung makulay. Kaya yung green na lang yung pinili namin dahil kinabukasan pa naman raw bibili ng ibang kulay si Ate Trish at luma na rin kasi tong mga kortina nila. Pero bago nga kayo maglalagay ng kortina, iaayusin muna namin tong lalagyan nila ng sapatos. Dahil pinakuha pa naman namin ng tali yung isa kong kapatid at walang mapaglalagyan yung kortina. Matagal nga namin tong inayos dahil tumatanggal talaga yung bakal sa butas kaya paulit-ulit rin namin binabalik at tinidiinan. Pagkatapos ay nagsimula na rin ako sa paglalagay ng kortina at ganun rin si Ate Trish sa kabilang bintana. At sakto rin naman at dumating na sila kuya at tapos na rin sa paghahakot ng mga gamit. Mag-aalauna na rin nga ng hapon kaya medyo gutom na dahil wala pa nga kaming pananghalian. Mabuti na lang nga at kumain muna ako kanina ng tinapay sa bahay bago ako pumunta kila kuya. Pero tatapusin na lang namin tong paglalagay ng kortina tapos kakain na rin kami. Ngayon nga ay patapos na rin ako sa paglalagay ng kortina. Medyo natagalan nga ako dahil sa pagpapasok ng tali sa kortina. Tinawag ko na rin nga si kuya para siya na lang yung magtali dahil mukhang di kaya ng height ko. At heto naman nga si Ate Trish at patapos na rin nga sa paglalagay ng kortina. Bale yun lang nga muna yung ilalagay namin sa ngayon dahil sila Ate Trish na lang raw bukas yung maglalagay ng sticker at floor mat sa kwarto dahil bukas pa naman makakabili. Kaya sa ngayon, hanggang dito na lang po muna. Sa susunod ulit. Bye!